Wala nang intro-intro, mga kababayan ko. Ito na! Mga boss! Pinakamasaklap na balita ngayon sa Netherlands na maririnig ng mga DDS. Para silang namassacre in critical order, mga kababayan. Harry Roque, aka Butanding, at ang pambansang takbuhin ng bayan. <laughs> Si Bekla, mga kababayan ko, tinataboy na, mga kababayan ko, ni Buday. Dahil daw po, mga kababayan ko, sa pakikialam ng nito ni Akla sa kaso ng dating presidente. Ano nga ba ang nangyari at ano nga ba ang kinagalit ng taong bayan kay Roque? Nagalit yung mga DDS ngayon, mga kababayan ko, kasi nalaman nila yung totoo, mga kababayan. At ito ngayon, todo paliwanag sa channel ni Bukeke, mga kababayan. <laughs> Todo paliwanag sa channel ni Bukeke, mga kapatid. At bakbak ng bakbak doon. Kahit ano-ano pang salita mo, hindi na mababago yun. Sapagkat, mga kababayan ko, heto ang katotohanan kung bakit ka tinataboy dyan ngayon sa Netherlands. Hindi na ako magtataka, ipapadampot ka na dyan. Panoorin niyo tong video na to, mga kababayan ko.
Nakakagulo lang daw si Attorney Harry Roque sa diskarte ng defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC.
Ayan, narinig nyo, mga kababayan, ha?
Ayon mismo yan sa abogado ni Digong. Buwelta naman ni Roque, hindi siya nakikialam. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Talaga bang hindi ka nakikialam, bakla? Hindi daw nakikialam si bakla, mga kababayan ko, ha? Tignan nyo, mga kababayan, ha? Tingnan nyo. Ngayon, mga DDS, makinig kayo sa akin. Panoorin nyo to para malaman ninyo, ha? O, tuloy.
Attorney Nicholas Kaufman versus Attorney Harry Roque.
Ayan. May utak versus bakla. Alam mo, sa lahat ng baklang kilala ko, Harry, ikaw lang ang ano, ikaw lang ang nakita kong duwag. Lahat sila matatapang, mga kababayan ko, dalawa lang kayo ni Baste. Anak ka ng... <laughs> Diyos ko po, por pabor. Ang lakas mo, ha. Ang lakas mo pang kumantyaw. Ang lakas mo pa kumantyaw dyan. Tignan mo, tignan mo. Ang lakas mo pa kumantyaw. Oh! Ang lakas mo pa mangantyaw. Ang lakas mo pa mangantyaw dyan. Tignan mo nga mukha mo. Di na magkasya dito sa camera. Diyos ko.
Oh. Ngayon, ang kalaban mo yung abogado na. Sira ka talaga eh, no? Gunggong! <laughs> Tuloy.
Sa Facebook post mula sa page na Alvin and Tourism,
Si Alvin, mga kababayan ko, eh DDS vlogger yan na lagi nagko-cover doon sa Netherlands ngayon.
ibinahagi ang written interview niya kay Kaufman na siyang lead counsel sa ICC ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ayan, mga kababayan ko, ano yung sabi?
Medyo mainit daw ang ulo niya kay Roque.
O, bakit uminit ang ulo ni Nicholas Kaufman kay Harry Roque, mga kababayan? Eh, nagtatalo-talo sila ngayon, mga kababayan ko. O, ano dahilan? Anong dahilan, mga kababayan ko? Magugulat kayo sa dahilan kung bakit pinadadampot na ni Sara Duterte to ngayon sa Netherlands. Ayo, tantayin ninyo mga kababayan ko ha. Bakit pinapadampot na yan sa Netherlands ngayon? Anong ginawa ni Roque? Tignan mo katarantaduhan ni Roque dito mga kababayan ko. Panoorin ninyo ha. Pakinggan nyong maigi. Huwag kayong kukurap. Ha?
Ayon kay Kaufman, sobrang panggugulo ng dating tagapagsalita ni Digong.
Sobrang panggugulo. Anong klaseng panggugulo tong ginagawa ni Harry Roque ngayon? Tingnan nyo mabuti.
Kesyo sinubukan pa raw nitong idemanda ang Dutch government para makalabas si Duterte gamit ang isang crazy scheme na halos ikapahamak pa raw ng buong defense team.
Laki narinig nyo mga kababayan? Harry, kahit anong paliwanag mo dyan sa channel ni Maharlika, hindi ka mananalo. Alam mo kung bakit? Wasak ka sa mga DDS ngayon. Hindi ako DDS ha, pero pinagtatawanan ko kayo. Bakit? Bakit mga kababayan ko? Saan ka ba naman makakita, mga kababayan? Si Harry Roque, umiepal dun sa kaso ni Duterte sa ICC, mga kababayan ko. Ang ending, alam mo kalokohan, dinimanda yung Dutch government. <laughs> Di ba? Bulbol! Saan ka makakita? Nandun ka sa Netherlands, ididemanda mo yung mismong gobyerno para lang kay Duterte, mga kababayan. Para masabi mo lang doon sa mga kababayan natin doon, dinimanda ko yung Dutch government. Gusto kong makalaya si Tatay Digong. Ganun ba yun? <laughs> Alam mo, nayari ka ngayon sa mga DDS sa Pilipinas. Bakit ko sinasabi to, mga kababayan? <laughs> Bakit? Kasi sabi nga ni Kaufman dito, yung ginawa mong dangerous scheme na yan, mga kababayan ko, pwedeng ikapahamak ng buong defense panel team ni Duterte, mga kababayan. O eto, mga kababayan ko. Alam nyo ba, mga kababayan, eto lang ha, puputok pa lang tong balita na to ngayon, mga kababayan ko. Hindi pinayagan ng interim release ni Duterte.
Oh, hindi. Bakit, mga kababayan ko? Bakit? Galit ang Dutch government sa ginagawa nito ni Harry Roque na alam ng Dutch government ay si Roque ay parte ng administrasyon ni Duterte noon. O at ang pinakamalala pa ngayon, mga kababayan ko, ang pinakamalala pa ngayon, saan titira si Duterte ngayon? Sa loob pa rin ng selda niya. O yan, mga DDS, alam nyo na. O, sumbong kayo doon kay Banat By para masaya. Pabanatan nyo si Harry Roque. O, saka makakita, ano ka sa gobyerno ng Netherlands? Tapos sa Hague ka, ididemanda mo yung gobyerno? Sira pala, sira ulo ba to? Grabe to mga kababayan ko. Ako ha, sa totoo lang ha, hindi ko pinagtatanggol si Digong. Pero tawang-tawa ako ngayon kasi bakit mga kababayan ko, yan yung karma mga kababayan ko. Meron pa ako nasagap from Alpotera. Ngayon, tama si Alpotera. Sinungaling si Maharlika at si Harry Roque mga kababayan. Ngayon, maiintindihan nyo kung bakit si Alpotera pala, mga kababayan ko, ay pinoprotektahan pa rin yung pamilya ni Duterte kaysa dito kay Harry Roque. Oh, ito si Maharlika, pumunta lang yan sa Netherlands, nagbutod-butod-butod ng ganun. Tapos ngiwi-ngiwi-ngiwi si Harry Roque. Pumapel lang sa inyo, mga kababayan ko, tuwan-tuwa na kayo. 'Di ba? Na-issue pa nga yung mga yan, si Roque tsaka si Maharlika na nangunguha ng solicitation. 'Di ba mga kababayan ko? May issue pa yung mga yan, mga kababayan ko, dahil lang mga supporter talaga ng Duterte, milyon kung maglabas. O ngayon, naintindihan nyo na mga kababayan ko. 'Di ba? Hindi si Harry Roque, hindi niya hahayaan lumabas si Digong, mga kababayan ko. Biruin mo, dinimanda yung Dutch government. Eh di si Kaufman ngayon nataranta mga kababayan. Kasi masusunog yung defense team nila. Ngayon, itong si Harry Roque, ayaw niya talagang palabasin si Duterte mga kababayan ko. Pautot lang nila yan kasi mas inuna nila yung pasobre sa mga supporter. O, ngayon, naintindihan nyo na na mas inuuna ni Maharlika tsaka ni Roque yung pag-aabot ng sobre, pangsulisit mga kababayan. Kasi binuking na sila nung kapwa nila DDS mga kababayan ko eh. Na si Maharlika at si Roque pumunta ng Netherlands, may daladalang sobre.
Loko-loko. Hindi nyo sinabi, taga KOJC na pala kayo? Pucha, hanggang Netherlands ba naman, naging KOJC kayo? May dala-dala kayo sobre. Diyos ko, mga kababayan. <laughs> Ang sabi, kasi ay, ito, kung talagang si Roque sincere, mga kababayan, dito sa dating Pangulo, hindi niya ididemanda yung Dutch government kasi alam nila na wala silang panama sa Dutch government. Eh, gobyerno yun eh. Sino ba si Duterte? 'Di ba, mga kababayan ko? Nakakulong yun doon na inaakusahang kriminal, mga kababayan. 'Di ba? Tapos, inaakusahang kriminal na yung tatay nyo, ididemanda mo pa yung gobyerno nagpakulong sa kanya. Anong kalokohan yun? Eh di hindi palalabasin si Digong, mga kababayan ko. Eh, tama nga sila Joey, mga kababayan. Ang inuuna ni Maharlika at ni Harry Roque yung pagbibigay ng sobre. 'Di ba? Ay, nako. Naniniwala kayo mga Duterte supporter diyan kay Maharlika, nagpapaniwala kayo diyan, eh dakilang manunulisit yan. Mga kababayan ko, dakilang manunulisit yan, mga kababayan ko. Tapos si Harry Roque, nakita nyo. So tama si Alpotera, mga kababayan ko. Nagpunta si Roque at si Maharlika sa Netherlands para magsulisit. Diba? Nakakahiya. Pa-Duterte pa kayo, sasabihin nilang gano'n na, Duterte tayo, Duterte tayo. Yung pala may sobre sa gilid, mga kababayan ko. May sobre pala sa gilid. Mga kababayan, di ba? O, tuloy.
Nang malaman pa raw ng Dutch lawyer na pugante si Roque, pinutol na nito ang kontak sa dating presidential spokesperson.
Kaya ka hindi inaaprobahan din dyan sa Netherlands ng asylum. Ayaw din ni Kaufman. O, di ba? O, ayan ang nangyayari tuloy.
Dagdag pa ni Kaufman, walang may gusto kay Roque. Hindi raw interesado sa kanya si Duterte o kahit sino sa kampo nito.
O,
Huwag na raw pakialam si Roque sa kaso ni Duterte at bumalik na sa Pilipinas para ayusin ang sarili niya mga gusot.
correct. Maraming kaso dito si Roque. Ayusin mo yung kaso mo dito. Unahin mo pa yung pakikialam dyan. Diyos ko.
Pero syempre, palaban
O, ito nga, palaban, oh.
si Roque. Dinipensa niya ang sarili. Wala raw katotohanan na sinasabing nakikialam siya sa kaso ni Duterte.
Anong walang nakikialam? Eh, ba't dinimanda mo yung Dutch government? Awatin nyo nga ako, mapapalo ko ng bangko to eh. Wala daw siyang pakialam doon sa kaso ni Digong. Eh, ba't dinimanda mo yung Dutch government? Gobyerno ng ano, gobyerno sa Netherlands, dinimanda mo para kay Duterte?
Nakadanteting si Raulo. Hindi ka nakikialam sa lagay mo na yan pero dinimanda mo yung gobyerno ng Dutch. Gunggong! <laughs> Diba? Tuloy.
Wala rin daw siyang mga pahayag na nakakadiskaril sa diskarte ng Duterte team.
Wala ka talagang pahayag pero may dinimanda ka. Diba? Palusot mo sa media. Wala kang pahayag pero ginawa mo, dinimanda mo yung Dutch government. Nagalit tuloy sa'yo si Kaufman. Eh si Kaufman, Dutch yun eh. Pag dinimanda mo yung gobyerno nila, parang dinimanda mo yung citizen nila. Lagot ka kay Digong pag nadedo yan dun.
Hindi naman talaga totoo na ako'y naghihimasok.
Anang himasok ka nga eh! Alam mo, itong dalawa na to, disobre ang bunganga. Hindi ka nang himasok pero dinimanda mo yung Dutch government? Ano ka ba? Wala kang lusot dun.
I adhere to the strictest ethical standards.
Anong ethical standard ang sinunod mo? Dinimanda mo nga yung gobyerno ng Dutch? Loko-loko.
At alam ko na isa sa pangunahin talagang rule of ethics ay huwag maghihimasok sa kaso ng iba.
Oh, hindi ka nga nang himasok sa inang kaso ng iba pero dinimanda mo yung gobyerno. 'Di ba? Para ang dahilan mo para makalabas si Duterte. Pucha, imaginein mo. Ini-imagine ko ngayon, Harry Roque ha. Sa totoo lang, ini-imagine ko. Dinimanda mo yung Dutch government para makalabas si Duterte. Ano, tinakot mo yung Dutch government? Ha? Sa tingin mo matatakot sa yung gobyerno ng Dutch? Para lang sa sayo? Para lang kay Duterte? Gunggong!
Inamin din ni Roque na ginusto niya rin maging miyembro ng legal team ni Duterte.
Kaso nga hindi ka pinayagan dahil fugitive ka.
Pero hindi na nga ito natuloy dahil sa personal niyang issue.
Di ba?
Pag sinabi ko kasi naghihimasok sa kaso, ito yung kaso na hinahawakan ni Kaufman sa ICC.
O ano bang ginawa mo para paanong ginawa mo para masabing hindi ka nang himasok? Alam mo, sa totoo lang, binobobo kayo nitong mga DDS. Sinasabi niya, hindi siya nang himasok, hindi siya nang himasok ng ito, hindi siya gumawa ng ganyan dahil nilulusot niya yung sarili niya. Pero in the end, mga kababayan ko, if we look back, mga kababayan ko, kung paano niya ginawa, silently, hindi siya nakialam kay Kaufman pero dinimanda niya yung Dutch government, mga kababayan ko, para lang kay Duterte. Mga kababayan, imagine niyo, didimanda mo yung gobyerno ng Dutch para kay Digong, para si Kaufman, mga kababayan ko, eh mataranta ngayon. Kasi bakit? Gobyerno na nila yung dinidemanda nang hihimasok itong si Harry Roque. Sa makatuwid, mga kababayan ko, itong si Akla, panggulo.
Kulang ata na likom na pera nito nung ano eh, nung parade eh. Tuloy.
At mula naman na naging malinaw sa akin na ayaw niyang makipagtrabaho sa akin, hindi ko naman pinagpilitan ng sarili ko. No?
Kaya nga, dinimanda mo yung Dutch government dahil ayaw sa'yo ni Kaufman. <laughs> Niloloko mo ba kami? <laughs> Kaya nga ayaw sa'yo ni Kaufman, dinimanda mo ngayon yung Dutch government. Yung sabihin mo ngayon, di ka nakikialam. Niloloko mo, tama mga DDS ha. O kayo mga DDS kayo, makinig kayo. O.
At binigay ko naman ng buong buo kong tiwala kay VP Sara nung pinili niya itong si Kaufman.
Natural, may sobre kang makukuha sa labas eh. Balita ko nga to, paldo-paldo nga daw to sa solicitation eh. <laughs> Kaya nagagalit si Alvin the Tourism eh. Puro solicitation ng binanat. Di ba mga kababayan? Tuloy.
Lahat daw ng ginagawa niya ay para lang sa pagmamahal niya sa dating Pangulo.
Hala, pagmamahal ba yun? Muntik lang matuluyan. Pagmamahal ba yan, Harry Roque, sa patron nyo? <laughs> Parang ang mangyayari, matutuluyan pa sa Netherlands to.
Sabi niya, hindi ito crazy scheme kundi sincere na legal remedy.
Ay, talaga lang ha. Alam mo, ganito yan eh. Nataranta si Kaufman, you know what's the reason kung bakit? Dinimanda niya yung Dutch government. Which is the Dutch government ay under by the ICC, mga kababayan. Kasi yun na nagpopondo sa ICC. Demanda mo yung nagpopondo sa ICC. Bakit akala ba ni Harry Roque magigilty? Mahahatulan ng guilty ang Dutch government? Tanga.
Ang gusto lang daw niya bilang isang foot soldier ng mga Duterte ay ang makabalik ng buhay si Digong sa Pilipinas.
Sa ginawa mo, malabong makabalik na yan. Ay oo, malabo na mga kababayan ko. Degarapon na yan mga kababayan ko sa susunod.
Samantala, tinutulan ng Office of Public Counsel for Victims ng ICC ang hiling ng kampo ni dating Pangulong Duterte na ipagpaliban ang desisyon kaugnay ng jurisdiction. Ayon sa kanila, wala itong sapat na batayan at hindi makakatulong sa interes ng mga biktima.
Tuloy sa September.
Dagdag pa nila, ang matagal na paghihintay ay lumalabag sa karapatan ng mga biktima na magkaroon ng legal na katiyakan at makilahok sa proseso.
Correct. Kasi, ito malalaman nyo, isa sa mga testigo na pupunta ng ICC ay dati nilang kaalyado. Yes, mga kababayan ko. It is surprise. Gusto nyo ng clue? Ako, alam ko.
Mga kababayan. Ako alam ko. Dati nilang kaalyado, mga kapatid. Dati nilang kaalyado at malapit sa kanila to. Eh, yan ang pinakamalaking pasabog. Kami alam na namin dito sino. Because alam nyo naman, di ba? Hindi ko sasabihin sa inyo. Ako alam ko eh. Kasi masusunog eh. Alam nyo naman na kaibigan natin si Sonny Trillanes. Yung nagpakulong kay Duterte. Kaya alam na alam ko kung sino yung pupunta sa Netherlands, mga kababayan ko, na dati nilang kaalyado, mga kababayan. Abangan na lang natin.
Hiling ng OPCV, hustisya, hindi delay. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Ayan, di ba mga kababayan ko? Abangan nyo na lang sa social media sa September, sino yung titistigo laban dito kay Duterte. Kung mapapansin ninyo, mga kababayan ko, sinong general ang wala na sa Pilipinas? <laughs> Kaya abang-abangan nyo na, mga kababayan. Tignan nyong mabuti yan. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.